Mama na ba yan?
Bam, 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 bam,
Wow!
bam, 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 bam.
Ganda naman ni Mira. Hi, Mira!
Hi.
Hello! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
To Mommy Ina.
Ha, kay Mami Ina. Oh, pupunta ka kay Mami Ina? Are you sure? Kay Mami Ina ka pupunta? La, that's dirty. Don't put it in your, ano, on your mouth.
Tara.
Okay, let's go na.
Yeah!
Wow! Wow! Ganda naman ng hair. Ganda naman ng hair ng Bibi Miyang na yan. Kulot-kulotizing.
Wow!
Wow naman, ganda naman ni Miyang.
Oh, bye.
Oh. Okay, bye Miyang. Say, Amirah, Amirah, sabihin mo muna, subscribe to my channel. Dito, harap ka. Harap ka kay Mamita, dali. Kiss nga muna ulit kay Mommy. <laughs> Okay, bye.
Bye. Oh.
<laughs> Ba't may hinahawakan?
Because it's
<laughs> Because it's windy. Matat matatangay ng hangin? Oo nga, it's windy nga. <laughs> Hinahawakan niya yung kanyang ano, ipit kasi nga natatakot siya baka daw matangay ng hangin kasi mahangin.
Man.
Okay na. Okay, come on. Sige na, good na. Go na.
I mean, Mommy, buy me
Papabay ka rin ng face mask?
Yes.
Hmm. Okay, sabihin mo muna. Halika, harap ka dito. Mira, sabihin mo na. Oh, te, uh, please subscribe to my channel. Dali.
Channel.
Ay, hindi ko narinig.
Like on my channel.
<laughs>
I want Mommy Tiger.
Magkano po face mask pambata?
I want pink pink.
Okay. Hold mo muna.
Good.
Magkano po lahat?
Love you.
Again, hindi ko narinig.
Love you.
Ay, ayusin mo.
I love you.
Sino ko? Ha? I love you, Amirah. I love you, Amirah.
Yes. Pink, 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 pink.
Mian, saan ka galing? Uy. <laughs> Appear. Here.